Sa wakas, nakarating na rin kami. Ito na siya guys. Ito yung Milford Sound na tinatawag. Yeah. So, umaga pa ito, mga alas nuwebe ata o alas diyes ng umaga. Maswerte lang talaga kami kasi that day, ano, uh, maganda yung weather. Mainit talaga siya. Tingnan nyo guys, oh, para din siyang ano, mirror lake. Kasi makikita mo din yung dalawang bundok sa tubig.
Natsambahan lang po namin na maganda yung weather nang pumunta kami dyan. Kasi usually po, palaging nagsusnow dyan. Kaya palaging sarado yung daanan. Hanggang gate ka lang, kumbaga.
Yan, see? Ganda, diba? Frosty pa talaga siya. Mm. Yung ano na yan, dinadaanan ko, frost yan. Puno ng frost. Mm. Delikado din siya. Kaya dapat mag-ingat kung sino pupunta dyan. Nag-ikot-ikot muna ako dyan kasi hindi pa kami makauwi. Sirado pa yung daan. Kasi madulas pa yung daan, frosty pa siya. Kaya delikado. Kaya ang ginawa ko dyan, naglakad-lakad muna, nag-explore kung anong uh, pwedeng gawin. Hindi kami sumakay sa ano dyan, sa mga cruise. Kasi hindi namin alam na nagkuku- nagku-cruise din pala sila dyan. <laughs> Kulang sa research bago pumunta. Yan yun. So, parang nagsayang na kami ng oras tapos hindi naman kami nag-cruise. Hindi namin nakita yung uh, waterfalls na ang ganda-ganda pala. Kaloka, oy. So, yan ang makikita mo sa may ilalim ng lake. Yung mga species na mga isda, na mga kung ano-ano.
So, ito yung walking track guys, papunta doon sa mga uh, cruise. Bye! See ya!